Good day sa ating lahat mga busing. Meron tayong DA64 dito mga busing. Ang concern ng air dito ay itong manubila niya mga boss, oh. Ikot-ikot ko niyan, no. Pero ayaw gumalaw itong gulong, oh. Yan mga boss, ayaw gumalaw pero ikot ng ikot na ako dito sa ano, sa steering niya, oh. Pero ayaw steering mga boss. Pagka titingnan natin dito mga bossing, dito itong universal joint niya. Sige nga, ikot natin. Ano, umiikot naman siya mga boss. Hanggang dito sa una, papunta dito sa ilalim, yun, oh. Umiikot siya. Yan. Ibig sabihin mga boss ay walang problema dito. Dito sa ano niya, dalawang universal. Dito tayo sa bandang unahan mga boss. Kasi ayaw talaga umiikot yung ano, yung gulong. Dito tayo mga boss. Sige, pakiikot nga yung ano, manibela. Hindi natin sa ilalim ito mga bossing. Ito. Yan mga boss, oh. Umiikot siya pero itong ano, universal joint ay ayaw umiikot mga bossing. Kaya nakita ko na yung problema mga boss. Ito. Ito yung maluwag. Kaya nilagyan ko muna yan mga boss ng ano, ng lubricating oil mga bossing. Ito yung tinatawag mga boss na universal joint. Ito. Universal joint ang tawag ito mga bossing. Subukan ko muna yung ano mga boss sa para ano, kakapit siya mga boss. Tignan din ulit mga bossing kung mawawala ba yun ang kanyang problema. Okay mga boss. Ayan mga bossing, nahigpitan ko na yan. Itong tornilyo na to. Itong sa ibabaw, nahigpitan ko na yan mga boss. At subukan natin na iikot mga bossing. Kung umiikot na ba yung manibela. Ikot natin, dapat ay ikot na yung gulong. Wala pa rin mga boss, oh. Wala pa rin, pero galaw-galaw ko na yung manibela na yan, pero wala pa rin dito. May napansin kasi ako dito mga bossing. May napansin ako dito, nung hinigpitan ko ito mga boss ay bigla na lang siyang ano, may tumunog. Yan mga boss, titingnan natin. Ito yung mga boss, oh, itong bolt niya. Maluwag to. Maluwag, tapos hindi na siya makahigpit kasi mga boss. Bali pala yung tornilyo niya. Kaya lumuwag. Yan o, bali.
Mali ang kanyang tornilyo kaya maluwag dito sa ibabaw. Kaya iniikot-ikot natin yung manibila ay ito lang sa ibabaw yung umiikot ito. Pero itong sa kabila dito sa steering band niya ay hindi niya. Kaya no choice tayo mga boss, pag i-weld natin yan mga boss ay ang problema naman dyan sa pagtanggal naman ng universal joint. Halimbawa kung masira ito mga boss ay mahihirapan kayo magtanggal dyan kung i-weld nyo yan mga bossing kasi masisira yung spline niya. Ang gagawin lang talaga niyan mga boss ay papalitan itong ano, itong bolt or tatanggalin itong universal joint para mapalitan ang tornilyo mga boss. Pero ang gagawin ko muna ngayon ay hahanapan ko muna ito ng tornilyo. Kaso nga lang mga boss ay naiwan yung kadugtong niya dito sa kabila. Iikutin mga boss. Matigas. Ayun o, naiwan sa ilalim yung ano, yung kaputol niya, kaya kailangan natin tanggalin to. Yan mga boss, oh, sa ilalim. Hirap tanggalin niya, no. Kaya ang gagawin ko dito mga boss ay tatanggalin ko tong sa ilalim ito. Tapos aangat ko yan doon. Or pag ayaw talaga matanggal, no choice tayo na i-weld yung sa kabila. Subukan natin. Ayan mga boss. Kung naalala nyo mga bossing, yung dugtong kanina dito, yung nabali na ano, na bolt. Yan na. Nilagyan ko yan ng nut mga bossing. Tapos ni-weld ko dito sa gitna para makakuha ko ng ano, kasi hindi rin siya maanuhan ng vice grip mga boss kasi maliit lang yung ano, bolt na papaglagyan natin ng ano, ng nut. Kaya ang ginawa ko mga boss ay winilding ko na lang yung nut dyan sa kanang kinakapit na bolt na maliit para makakuha ko ng ano, ng buwelo pag tinanggal natin tong naiwan na tornilyo mga boss dito sa ano, sa universal joint. Meron tayong welding mga boss kahit paano, at malaking tulong din sa atin yan. Kaya mga boss ngayon ay umpisahan ko nang tanggalin to. Umpisahan ko nang tanggalin tong bolt na to. Ayan. Gumalaw na boss oh. Maluwag lang naman siya mga boss, kaso lang hindi mo siya mapahawakan ng liyabi kasi bolt lang naman ang punta dito sa dulo, kaso nga lang kailangan man natin i-weld. Oh, natanggal na nga mga boss oh. Yan, ulitin natin ng weld mga bossing kaya siya natanggal eh. Iwan na na ngayon.
Natanggal yung nut. Ito sila, mababaw. Iwan dito. Ayan, naiwan mga boss. Kuha na tayo ng panibagong tornilyo mga bossing. Kuha muna ako ng panibagong tornilyo mga boss para may weld natin to. Ayan mga boss, at ito na, continue tayo sa ano, sa ginawa nating ano, mga transformer mga bossing. Hindi ko kinaya yung pag-weld nito mga bossing, ito hindi ko natanggal. Kasi ang nangyayari mga boss, may tama sa ilalim kaya yung bolto. Yan. Kaya kahit anong gawa ko ng welding dito at tapos iniikot ko palabas, ay hindi siya makapasok kasi oh, yun oh. Sirang-sira yung tornilyo niya. Kaya sobrang tigas. Ang ginawa ko mga boss, sinilsil ko lang dito. Ito. Para matanggal ko to sa ano, nakakakabit dito sa ilalim yan oh. Yan. Bumili na ako mga boss ng ano, ng panibago. Pero sira na rin to talaga mga bossing. Kalog na rin to, yan oh. Malaki na ang kanyang kalog. Kaya bumili na ako ng bago mga boss. Yan. Sa pagkakabit nito mga bossing ay lagyan nyo ng langis dito muna. Ito, lagyan ng langis. Tapos dito para siguraduhin nyo mga boss, pagkabit nyo dito ay naka-align yung gulong. Naka-align yung manubila dito sa loob. Kailangan yung manubila mga boss. Ayan mga boss. Yan ay pasok ko na mga bossing. Tinulak ko lang yan dito. Tutulak pataas una. Kailangan makapasok ito doon sa taas na side. Tapos idiin mo na masyado papunta dito. Kailangan makarating siya dito mga bossing para makapasok tong isa dito sa ibaba. Yan, bago mo yan ipasok mga boss yung universal joint dito sa kanyang steering. Siguraduhin nyo mga boss na ano, naka-align ang kanyang manubila at saka yung kanyang gulong. Tingnan nyo natin yung manubila mga boss. Yan, naka-align naman siya. At, ngayon mga boss ay pwede na natin ipasok yung kanyang spline, kanyang gulong rin, no? Naka-align din. At sa kabila, siyempre pag naka-align ang kabila, naka-align din yung kabila. Yan, pwede na natin yan ipasok mga boss ito.
Dahan-dahan natin itong pukpukin pababa ito para makapasok siya dito. Lagayan ng tornilyo dito, dito si sentro yung tornilyo mga bossing. Yan o. Diyan si sentro yung tornilyo niyan kasi pag hindi niya nakasentro dyan, hindi yung papasok yung tornilyo natin ikakabit mga bossing. Yan dyan. Kaya ang gagawin ko muna, pukpukin ko to ng bahagya pababa para makapasok tong kanyang universal joint mga boss. Ayan mga bossing, ipasok ko na at subukan natin lagyan ng tornilyo yung una dito sa baba. Ito mga boss, oh. Meron naman siyang proper na lagayan ng tornilyo mga boss. Yan ang malaki na yan, yan. Diyan mo ipapasok ngayon yung tornilyo para naka-align siya. Ayan mga boss. Di ba maalwan lang. At pwede na natin higpitan. Yan mga boss, higpitan natin. At huwag muna natin isagad ang higpit. At pwede naman na natin to i-adjust kung halimbawa ay wala naka-align yung manibela. Pero kunti lang naman mga boss ay pwede natin i-align yung banda doon sa kanyang gulong para hindi na tayo mag-ano dito, mag-align. Ayan. Yung sa ibabaw naman mga boss ay lagyan natin ito. Doon naman sa kabila tayo dadaan. Ayan. Pag pumasok siya mga boss na kinakamay natin, ay ibig sabihin mga boss ay naka-align na yan. Higpitan natin ng mabuti mga boss kasi para pipikit tong didikit tong kaniyang kawang. Idikit doon sa line mga bossing para hindi siya kakapit doon sa kanang ipin mga bossing. Maingay kasi maluwag yung tornilyo, hindi nahigpitan ng maayos dahilan nung nasira yung sa loob ng kanyang thread, kaya hindi na siya mahigpitan. Higpitan natin ng bahagya mga boss. Kailangan to ng higpit muna kasi pag inikot mo yan, mawawala sa line.
Na hindi pa nakakapit ang kanyang spline. Ayan mga busing, nahigpitan ko na lahat. Siguraduhin nyo mga boss na mahigpit siya mga busing at hindi naman masyadong mahigpit. Baka masira yung tornilyo na ikinabit natin at mahihirapan din tayong tanggalin yan. Yung tamang higpit lang mga boss na hindi siya lahat ng spline niya ay kakapit dyan. Magkakakapit silang dalawa mga bossing. Kaya nga at yun lang dahilan mga boss na nasira yung kanyang bolt. Ito mga boss, nasa tamang higpit to. Huwag mo nyong sobrahan, baka hindi kaya ng 12 mm na hawakan tong kanyang universal joint. Sa sobrang higpit masisira tong thread na ito mga bossing. Kaya tama-tama lang na tansahin niyo lang mga boss na hindi siya masobrahan mga bossing. Ngayon mga boss ay subukan nating ipaikot kung sasama na ba yung gulong mga bossing at sa magka tapat na ba sila sa manubela mga boss. Tingnan natin. Ikutin natin yung manubela. Dapat sasama yung gulong. Yan. Ayan mga boss. Iniikot ko yung manubela. Lalabas din yung gulong. Yun o. Yan. Ay dati ay hindi siya sumasama mga boss. Ngayon ay sumasama na siya at hindi siya maingay. Yan o. Wala na tayong maririnig na ano, yung parang bakal na sumasayad. Ayan mga boss, at subukan natin itong paandarin at titingnan natin kung hindi na ba siya tutunog. Kasi maayos naman itong dito niya mga boss, maayos naman ito lahat. At ang problema nito mga boss ay doon naman sa baba. Kaya ang gagawin ko ngayon mga boss, okay na siya. I-align na natin yung gulong. Kasi nasubrahan sa pag-ikot. I-align natin 2.5 ito mga boss sa dalawa. Yan, sobra. Yan. Yan mga boss. Ang ikot nito, ito, ito, ito. Isa, dalawa. Yan o. Dalawang ikot. At naka-pull na siya. Yan. Kalahati. Hindi nga umabot sa kalahati. Ngayon, balik natin. Galing pa yun sa kaliwa. Isa, dalawa. Yan o, naka-align pa rin. At tingnan natin yung gulong kung nasa align ba siya.
Yan mga boss, okay naman. At matuwid naman, pero subukan pa rin natin mga boss pagka may nag-ano tayo ng dalawang ipin o tatlong ipin. Kailangan pala natin yan i-align mga bossing. Yan mga boss, at wala na siyang tunog. At ngayon ay ibaba ko muna itong mga jack stand na kinabit ko para masubukan natin. Ayan mga boss, naka ano na yan sa lupa yung gulong. Tinanggal ko na yung jack stand. At iikutin ko yan mga boss na nakapatay yung engine kasi hindi naman ito siya electronic mga boss yung manibela nito. Manual naman ito mga boss. Kailangan pag umikot mo yan mga boss ay ikot din yung gulong. Ikot mo yung manibela. Ikot natin. Kasi dati mga bossing ayaw siyang ano sumunod at saka maingay. Kaya mga boss, ikot natin. Ayan. At dito sa manibela. Ayan mga boss, kitang-kita naman na wala na siyang ingay. At saka sumusunod ng kanyang manibela mga bossing. Ayan mga boss, at natsambahan na rin natin at naayos na natin yung problema nito mga bossing. Yung universal joint lang doon sa malapit sa steering ang may problema kasi hindi na siya tumutunog mga boss. Di katulad dati na maingay siya, iikutin. Ngayon hindi na. Ngayon mga boss, at sumusunod na siya. Ayan mga boss, naayos na natin yung sasakyan ni sir at natsambahan din natin ng pag-ayos ng kanyang sasakyan mga bossing. At see you in the next vlog natin mga bossing. At patuloy pa rin tayo magbibigay ng kaalaman at solusyon sa inyong mga sasakyan mga boss. At thank you sa inyong panonood mga boss. At sa hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel mga boss, at mag-subscribe ka na mga bossing para palagi kang updated sa ating mga video mga boss. At thank you. Don't be a parts changer.